Oo. Mahangin, mainit dito sa amin, mga ka-idol. Galing ako sa dagat, mga ka-idol. Nanginginhas ako, mga ka-idol. Pero konti lang ang kuha. Kaya napapawis ako, mga ka-idol. Ayan. Masyado mainit, mga ka-idol. Ayan. Konti lang yung kinhason ko, idol. Ito ang kuha namin sa kinhason, mga ka-idol. Galing kami sa dagat. Ayan, mga ka-idol. Tingnan nyo ang kinhason, mga ka-idol. Ayan, ito. Konti lang ang kuha namin, mga ka-idol. Kasi madali lang ang hunas. Medyo ayaay na. Ito lang, mga ka-idol, ang nakukuha namin na kinhason. Masarap ito, mga ka-idol, para sabaw. Ayan, mga ka-idol. Buhay pa na buhay, mga ka-idol. Ayan ang kuha namin, mga ka-idol. Konti lang ang kinhason na kuha namin, mga ka-idol. Galing pa kami sa dagat. Ngayon lang kami nakauwi. Kasama ko ang aking anak, mga ka-idol, si Coach Taripi. So, thank you for watching, mga ka-idol. Bye-bye.